Bagong JaVale McGee na nga ang inyong makikita dito sa video na ito. Pero bago natin pag-usapan ang nagbagong JaVale, ay ito muna ang hindi nagbabagong si Dillon Brooks. Nang dahil pati nga sa practice ay kanyang pinararamdam at pinadadama dito nga sa kanyang mga bagong teammates sa Phoenix Suns ang kanyang intensity sa paglalaro na always one hundred percent on both ends. At ito, panoorin natin ang video clip na nilabas ng Phoenix Suns.
Reach, reach. First here, get up, get up. All right. Stay on your feet, youngin.
Well, he is definitely setting the tone nga dito nga sa kanyang mga bagong teammates on how they should play defense. Leading by example nga itong si Dillon Brooks at parang nahahawa niya na agad itong kanyang mga bagong teammates. At nang makita nga ito ng maraming Phoenix Suns fans ay talagang natuwa at na-hype nga sila dito sa ginagawa ni Dillon Brooks. And definitely ang ganitong klaseng ang paglalaro, ganitong klaseng intensity na pinakikita ni Dillon Brooks ay merong magandang epekto dito sa team ng Suns. Parang mahihiya na lang din siguro itong mga teammates ni Brooks na hindi i-match itong ang energy na kanyang pinakikita sa practice pa lamang. Paano pa kaya pagdating na sa actual na N B A game? And definitely matutuwa rin ang mga coaches nila nang dahil itong si Dillon Brooks abay bringing the energy na kinakailangan nga nitong young Phoenix Suns team. At ngayon ay atin na ngang pag-usapan ang bago ng JaVale McGee, brand new JaVale McGee na talaga nga namang mukhang gustong bumalik here in the N B A. Well, itong si JaVale, kung hindi nyo alam, ay naglalaro overseas and in particular sa Australia nga, sa Illawarra Hawks na nilaruan ni LaMelo Ball bago nga siya pumasok sa N B A. And well, ito ang si JaVale McGee, abay bago na ang package, bago na ang arsenal, ang skill na pinakikita at talagang may mid-range game na nga rin siya at may isolation on the post na nga siyang ginagawa. Very skilled na itong si JaVale McGee after being out in the N B A for one year. Parang pinag-focusan niya nga ng matindi sa buong isang taon ang kanyang skill development, lalo na in the post, nang dahil hindi na lang basta-basta lob threat. Ito nga si JaVale dito nga sa mga highlights, dito nga sa debut game niya dito sa N B L. And definitely, talaga nga namang manonotice ito ng mga N B A scouts. Nang dahil hindi lang basta-basta malulupit na highlights ang kanyang pinakikita, nagtala nga rin siya ng monster numbers kung saan meron nga siyang thirty-two points, thirteen rebounds, and three blocks sa first ever na game niya nga dito sa Australia.
Kaya naman ngayon ay atin na lang aabangan kung ano mangyayari dito kay JaVale. Kung ito bang kanyang pinakikita na skill development niya ay magre-resulta nga ng kanyang return dito nga sa N B A after being out for a whole year na dahil walang nag-sign na team sa kanya. Let's see kung ito bang kanyang parang showcase of skills niya dito sa ibang liga ay sapat para nga ma-impress ang mga N B A teams at isign siya muli. Anyways, ano bang masasabi nyo dito sa inyong nakitang itong ginagawa ni JaVale McGee? Komento nyo lamang yan.